Okay, ngayon po nakikita nyo po, nagbaha na naman po rito sa White Road. Bahang baha po, ayan po ang sasakyan, eh, medyo pinasok na po ata siya ng baha. So ngayon po, eh, nakikita nyo po, nandito po si Chucky. Hindi po siya makaluwas-luwas dito sa bahang to. Ay, tumama na naman. Ayan po, abot na po siya rito. Yan po ang tubig, baha.
Ang baha!
Nabasa na naman ako, eh, may sugat pa naman ako sa paa. Baka maleptos ako niyan. Oh, game.
Ako po, nabasa po ako.
Ito na po.
Lumusong po kami sa baha.
Gawin mo na. Sige na, gawin mo na yung gusto mong gawin. Oh.
Lumusong po kami kanina sa baba. Ganun po kalayo ang aming tinalunan.
Sige na.
Uy!
Sige na, gawin mo na.
Madumihan na naman po ako.
Hindi naman makikita, eh, malayo. Oh.
Yung.
Ayoko na. Ano?
Yung.
Ah, Chucky, anong masasabi mo dito sa bahang nangyayari?
Ang lalim, hindi ako makasulong. Gusto ko umihi.
Ah, ganun ba? So, anong plano mo?
Ito, titingin doon, titingin doon, tapos titingin sa'yo, titingin sa'yo, ganun.
Ah, ganun ba? O, tapos? O, sige.